Parang ilang dekada na yung naka, nabubuhay yung mga puno dito. Ayun, tataas mga kaobra. Oh. Yan. Nandito kasi ito sa protected area ng watershed. Kaya ganyan yung mga puno, ang tataas niya. Humini muna muna ako dito, nag-stop over muna ako bago ako tumuloy. Pinahina, pinahinga ko muna yung aking motor para may ano naman mamaya. Sa medyo malayo-layo pa kasi yung pupuntahan namin. Ayan mga kaobra, oh. Ayan yung kalsada, oh. Pag dyan kalsada ka na, pero sa gilid niya mga puno, oh. Ay sa kami sa gitna ng kalsada, ay sa gitna ng kabundukan. Ganda ng ano dito mga kaobra, oh. Ayun, oh. Hindi talaga dito, wala gaano dito dumadaan na sasakyan kasi sadyain ang daan na ito. Parang shortcut na daan ito papunta doon sa kabilang bayan. Kaya dito kami dumaan. Mabilis lang yung takbo pag dito ka dumaan mga kaobra. Ayun, oh. Makikita mo naman yung kalsada papunta dyan, pero konti lang yung dumadaan. Ayan, may dumadaan pa, ano-ano lang, pakunti-kunti lang ang dumadaan. Parang ano lang siya, mabilisan lang yung daan. Hello mga kaobra, nandito si Kaobra. Maraming salamat pala sa panonood ninyo sa aking mga video. At maraming salamat sa pag-heart at pag-share. Thank you at ingat kayo dyan palagi. Bye bye.